Assistance, temporary shelters, walang evacuation center, walang designated safe na lugar at hindi aktibo ang ating pamahalaan na mag- mag-disseminate ng information na makakatulong sa ating mga O F Ws. No? Araw-araw dapat naglalabas sila ng impormasyon saan ang mga ligtas na lugar, saan pwedeng mapuntahan kung sakaling ang bomba ay palapit na sa kanila. Kaya natatakot po ang ating mga kababayan, nangangamba sila, hindi lang dahil sa gera, dahil sa kawalan ng aksyon, dahil sa kapabayaan ng gobyerno ni B B M. Kaya kahapon lamang nagpa, nagpatawag ng cabinet meeting ang Pangulo. Kahapon lang! Kahapon lang siya nagsalita! Ilang buwan na nananawagan ng ating kababayan na gusto na nilang umuwi sa Pilipinas. Kahapon lang nagsalita ang ating Pangulo. Ang kapal ng mukha niya. Sila, sila dapat ang nandun sa Lebanon. Alam dapat nila ang sitwasyon doon. Hindi man lang nila nire-raise ang alerto. Hindi nila inaamin na tumitindi na ang sigalot at gera sa gitnang silangan. Kaya po nananawagan ng Migrante International na agarang pagpapauwi, ligtas na i-rescue at pauwiin ang ating mga kababayan sa madaling panahon sa lahat ng mga gustong umuwi nating mga kababayan. Maglaan ng sapat na pondo, dagdag na pondo na kinakailangan ng mga rekurso para i-rescue ang ating mga kababayan. Maraming salamat.
Aksyonan ang kalagayan ng mga kababayan natin. Dalawang araw bago bino, pagkatapos bombahin ang Lebanon. Ang kailangan natin ay mga makabayan at tiyak na magsusulong ng karapatan ng mga mamamayan. Kaya naman upang magbigay ng kanyang pakikiisa, tinatawagan natin ang former Congresswoman ng Gabriela Women's Party List at ngayon ay presidente ng Makabayan Coalition, si kasamang Liza Maza.
Maraming salamat. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ang Makabayan po ay nakikiisa sa ating mga kababayan na nandun sa Lebanon, nandun sa Gaza, at nasa ibang parte pa ng Middle East na gusto nang umuwi, mag-repatriate at bumalik dito sa Pilipinas dahil nga sa ongoing war doon po sa Lebanon, sa Gaza, at sa iba pang parte ng Gitnang Silangan. Kami po ay nakikiisa sa mga kaanak na naririto ngayon. Mamaya po makikipagdialogo kami sa D F A para ihapag ang kanilang mga kahilingan.
Ano ba ang sitwasyon sa Gitnang Silangan? Ano ba ang sitwasyon ng ating mga kababayan? Ngayon po, meron na pong mga ground troops ang Israel doon sa Lebanon. Ibig sabihin, nakahanda talaga sila sa todong gera ang Israel sa loob ng Lebanon kung saan libong mga kababayan natin ang naroroon ngayon. Ano ang tugon ng ating pamahalaan? Hanggang ngayon, hindi pa malinaw kung sila ay pumuposisyon para sa agarang suporta at pagpapalikas sa ating mga kababayan na gusto nang umuwi, sapagkat hihintayin pa nila yung alarm number four, no? Na